<laughs>
Mga beshi, magluluto ang ating si Besh ng rice.
Hi! Ay.
Tapos, magluluto siya ng kanyang ulam. Ano lulutuin mo, Besh?
Scrambled egg.
O, sige na. Tingnan ko nga. Nilagay na ni Besh yung ano.
Ah, nabasag na yung egg.
Oo.
Okay lang.
Oo. Nakulo na yung rice mo? Wow! Wow!
Pag maubos yung gas.
Masarap ba yan?
Pag maubos. Ay guys, magluluto tayo ng egg. Okay na ba to?
Oo. Pwede na siguro yan.
Di po?
Wow, maluluto na, Besh.
No. Parang motor eh.
Parang motor.
Mm. Parang nakulo.
Ano ba yung mga ilalagay mo? Sabihin mo nga sa akin.
Mga ano yan. Tapos, yun, yan. Tayo,
Mantika. Ano to?
ito, ay ito. Pepper, at saka asin, sibuyas dahon, at saka dahon ng sili.
Wow. Ah, pepper. Wow.
Natapon? Okay lang natapon.
Okay naman. Mm. Ano pa? Wow. Masarap ba yan?
Masarap to. Ang luto ko, masarap. Pag nagugutom ako guys, magsarili na lang ako magluto ng akin.
Ano yan?
Asin.
Wow.
Ito, yatis.
Mainit. Guys, ang aking beshi ay nagluluto-lutuan. At pangarap naman daw niya maging chef. Noong nakaraan, gwardiya. Mm. Oh.
Patigasin mo pa yan?
Oo.
Lagay ko na una, guys.
Guys, nakalimutan ni Beshi maglagay ng <laughs> onion. I-mix mo. Wow, kinakain niya. Ang galing naman ng Beshi ko. Naku, ano, maanghang?
Guys, tignan nyo guys. Ang ganda guys.
Wow. Oh, masarap nga yan, Besh.
Kuha ka ng ano doon. Madami man lutuin natin, no?
Oh, yan. Madami naman yan. Dahon ng sili, no? Wow. Parang sobrang sarap naman yan, Besh. Sobrang sarap.
Natapon.
Ayos lang yan.
Tapon ko na lang dito, guys.
At ang kanyang sinaing ay parang nasusunog na. Besh, ang iyong sinaing.
Basa pa yung ilalim yun.
Oo.
Kasyang-kasya, guys. Huwag mo lakasan.
Hindi, hindi ko yun lalakasan.
Madami pa.
Ayun, guys. Oo, ang sarap ng lulutuin ng aking beshi. Wow! Besh, ang sarap yan. Niluto niya guys sa uling, kaya kailangan niyang paypayan. Paypayan mo din, beshi ko. Tingnan niyo, oh, sinasalansan niya. Ang galing. Tapos, tingnan mo yung sinaing mo, Besh. Ano na nangyayari sa iyong sinaing? Toink, mainit. May bisita kami. Gusto niyang manood daw.
Pwede ako?
Pasok ka dito. May bisita si Beshi, ang aming kapitbahay.
Wala naman ni gasol yan.
O, paypayan mo yan, Besh. Mainit yan.
Saan ito ko lagay? Tingnan, baka matapon na.
Bagol ang tawag sa kanila dyan. Ay dito. Yung ano, bao ng nyog.
Sibuk mo na ito, baka malaki na pa. No, yung black. Sige, paypayan mo.
Dito. Dito ko na. Ba, bes, baka, tignan mo nga, baka may, ano, iputan. Ano yan sa
Yan ang bata, ang dalawa, naglalaro ng lutu-lutuan. Yung sinaing mo, huwag mo kalimutan, Beshi. Baka masunog yun.
Bay, basig ba?
Hindi yan. Ito, oh.
Di ka magpasok, di ka magpasok, boy.
Gamit ka nito.
Ay, lagyan mo dito.
Hindi ka pa.
Ma, ano yan eh. Gamit.
Ginaguide po natin sila sa kanilang lutu-lutuan, mga Beshi.
Tingnan mo. Baka ma, kanino?
Pero may apoy naman siya, no?
Oh, you know. Ala, you know, parang, oh, pero may konsya, bola-bola.
Hindi, may apoy. Mahangin lang. Yan mo ang
Uy, ala,
scramble egg ni Beshi.
Hala, bes!
naluto na.
Okay na. Opo.
La, baka,
Bye, guys.
Yan. Dahil luto na yung sinaing, ililipat na ni Beshi dito sa aming kalan.
Oh, bas. Mga sa kabay.
ano ba?
Matay.
Ah, wag na yan, wag na yan.
Wag na yan. Ito na lang.
Ito na lang.
You know.
Bay, lingkod, bay. Hindi ako, bay.
Walang kantay kay Bibi.
May bisita uli si Beshi. Anong pangalan mo?
Abdol.
Oo. Ang kanyang kalaro. Mga kalaro niya yan.
Balik ta sa likod niya.
Oh, Besh, ano ba na nangyari dyan sa niluluto mo? Oo.
Naluluto na.
Wow, ang galing naman ng Besh.
Marami ang lutuin natin.
Yan lang.
Magluto hotdog. At saka chicken nugget.
<laughs> Oo, next time magluluto tayo.
Itlog yan?
Yes. Magluluto si Beshi.
Isda. Pagkain niya?
Oo.
Ang lakas naman ng apoy.
O, baliktarin mo na, Beshi.
Kita eh.
Ito, gamitin mo, Besh.
Ito na kami. Init ng good.
Oh, sarap niyan, Besh, ha. Yan, dahan-dahan.
Hindi na.
Huwag mo iwan dito, Besh. Mainit.
Lam. Ingat ka.
Baka pagbula yung...
Ang bango, no?
Oh, wait,
Guys, kita eh.
wait, wait, wait.
Hala ka, bay. Na. Sige. Kuha. Tagbi.
Eh, siya naman. Bilis na.
Hap. Atag ba? Bubblegum.
Wala na. Doon naman to, pressure naman lang palit.
Kaysa.
Gusto ka ba yan?
Nakauna ko itong bubble.
Gusto ka? Ako lang gunit, bebe.
Ang gamay kayo.
Ang tigas! Bili, paluin mo na. Kasi ang tigas eh.
Wala. Agis ako.
Nagtulong na po silang tatlo. Ang mga kalaro ni Besh sila. Besh, ano nangyari sa egg?
Ayan, tigas sa lalim. Man? Ako.
Ako ba? Ako ba? Ako ba?
Okay na, ang tigas. Makita lagi kung may apoy. Ako ba, tama ba?
Nasunog nila ang kanilang niluto.
Kitoy.
Ayan, magkakalaro yung tatlong yan.
Balik pa unta.
Baliktad na ba? Kaya balik.
Usa.
Bisin ito.
Kitay.
Ano?
Kiyawa ko kita. Masok ka.
Oh, wow.
Wala ka nagngisi.
Okay lang. Okay lang na.
Okay lang na eh. Mga unta ninyo tuloy.
Kasi naipit na yan. Oh, sunog.
May kaon to.
Ang bagod.
May kaon ba yun?
Oh, tikman nyo kung anong lasa ng egg.
Ako ba?
Ay.
Gunita ba? Dili ang gunita.
Patay na.
Ano yun? Kuha na natin. Eh, asan na yung lalagay dito? Kasi ko to. Doon na lang sa baba ko ba eh. Very baba.
Usa, napa kong kaon.
Ay, kapag nita. Tama ba yan? Balik mo na.
Lami is siguro ni ba? Dilawan.
Sunog naman na ba eh?
Na.
Sige, tikman nyo na kung anong lasa.
<laughs> Tingnan mo yung bigas. Ang liit.
Magluluto rin ako ng fried chicken.
Oh, ito yung...
Magluto rin ako.
Ang liit ng bigas.
Magluto tayo ng...
Nako. Ang kanilang rice parang...
Nasusunog.
<laughs>
Ala, gamay na lang kaayo ba ya?
Oh, sige na.
Okay lang bay? Di ata na.
Tikman nyo yung luto nyo.
Di ata magkaon ba? Dito bay.
Ito mo sa baba.
Init.
Sunog.
Oh. Ano inyo?
O, lagyan mo ng egg.
Sabay mo na eh.
Kamay kayo.
Oh, sarap.
Ang liit ng lalagyan ko, guys.
Sir, pala akong ano?
Ah.
Ano ko dyan?
Baka magugang.
Saan eh?
Uy, kawan naman ba yun? Uy, bye! Ano na asin?
Care ka?
Lagi.
Ano ko na?
Lamay no.
Lami asad.
<laughs> Ang liit ng ano nila. Sakit, bay. Eh?
Na, may tubig.
Ano lang yan? Yung pinaglagyan ng
Okay na.
gulay. Kain na kayo, kain na.
Ito man. Dako ako.
Busy ang aking beshi.
Bye-bye. Grabe.
May lagi kamay.
Ayan, kain kayo dyan, kain.
Wala pa man gani. Ay! Okay lang, bay. Pag nahuli.
Ay, mamaya na lang. Kasi, ang tiga. Kuha na lang, mamaya na lang ito.
Ayun, may ulam pa doon.
Tay, yung aking kun. Ah, asa ito mo?
Huwag ano sa likod.
Yung klase.
Bay, ah!
Binigyan mo ng kanin.
Asan si, ano, yung lalaki?
Junard.
Asan yung batang isa?
Andun.
Junard.
Ha? Hoy, ang sud kanon.
Junard. Sarap ito. Kumuha ka na, Naid.
Ito, magluluto pa rin tayo. <laughs> Grabe.
Sila-sila nagluluto, sila kumain din, oh.
Oh, saan ang kutsara ko?
Ayun! Ayun!
Kinatar mo na. Butas na ko.
Tapos meron pa silang ano, inumin.
Asan yung ano ko ba? Sandok. Eh, sandok. Awan na lang. Sandok na lang noon.
Para sa'yo, oh. Oh, may inumin ka.
Ah, bye.
Di man sakit. Ano ka? Asa man eh?
Para kay Jonay.
Ito ba? Ito.
Para kay Besh.
Hindi, eh.
Salamat. Kuha lang.
Ayun, ayun, kuha ka doon.
Abang kaniya akong unsa. Kutsara. Dako kaya ako, gamay kaya akong kutsara uy. Ba't naman?
Dako, kaya na. Di ka mas...
Sarap.
Sarap po.
Wow.
Ingnan na lang inyong mama nga nagkaon man diri. Ha? Nga paibugan ninyo si Rima.
Ito din.
Maibog to sila unsa ba? Sila unsa karon?
Wow, Besh, nagustuhan nila yung ano, luto mo.
Hotdog man na mo.
Masarap eh.
Sarap.
Parang
Sa susunod, magluluto uli siya. Hotdog. Kakain uli kayo, ha?
Naulog ko.
Saan saan natulog si Gapte?
Dito. Bakasyon kasi, kaya dito muna siya. Mga bata talaga, no?
Nagustuhan ko yung ano ko.
hindi naman kami tayo ng hugas ng ganito. Hindi naman tayo kami ng hugas.
Mga kapanaid.
Okay.
Kain kayo, kain kayo.
Kitoy.
Ang sarap.
Lami. Lami man po doy.
Pero dugang ka pamay kanon.
Kaon pa ko, grabe.
Kami lang kabaya.
Pero
Sa susunod, Besh, luto tayo hotdog tapos kasama uli sila, no? Mas masarap ang barkada pagka sama-sama.
adto mo dali ang hapon.
Oh.
Diretso na.
Kasi rasa.
Kuan lang. Ano galing oras tayo nagluto?
Hapon na para hindi mainit.
Hapon na lang. Para dili.
Siguro mga gantong oras din kahapon.
Parang ganito lang para hindi mainit eh.
Oo, tapos dadamihan na natin yung kanin.
Kilo na yung swimming pool niyo na sira na.
Alin?
Nabuslot naman gani ito.
Alin yun?
Yung pool natin.
Ah, hindi. Hindi ko pa maasikaso kasi mag-isa lang ako. Malaki kasi yun eh.
Malaki. Maliit-liit.
Dapat dalawa ang mag-asikaso doon.
Patay, nahulot lang kanon ako.
Say goodbye.
Patay. Ha? Lamay no.
Kuha na nato, bye bye. Ojo, ruta na to. Kasi wala kay mabilin sa mo. Wala lagi.
Okay lang, uy. Masudan, magyapon ko kasi.
Para sabay masudan to gasin biskan sa nasudan.
Ako po. Kami, man jud ang asin. Ikan mo.
Usan.
Toyo, pwede pod.
Ikan man sa dagat.
Usa man na. Iyang balas.
Uy, di ka mo to.
Basta dyan lang.
Dagat, manggod ta.
Pupunta sa dagat gusto nyo? Malalim doon.
Hindi, yung asin ko.
Ah, oo, yung asin. Ako, hirap ako kasi Tagalog ako. Sila Bisaya. Talo ako. Tatlo laban sa isa.
Kung makita na kami ng ikwate, malin kami.
Patay.
Masarap no pag nagluluto-lutuan tapos totoong kinakain yung pagkain, no?
Opo, kung prank-prank lang, hindi.
Oo, hindi yung
Hindi masaya, no? Mas masaya yung pag ganyan pagkatapos lutuin, kakainin talaga.
Gani. Ang sarap eh. Para bang lechon manok.
O, inumin nyo yung drinks nyo. Wow.
Sabi ka na to.
kanyo.
Apa na bilhin?
Cheers kayo, cheers!
Wala to na to sa.
Wow! Talaga naman ang mga babarkada.
Nas na pa isa. Uy!
Dungag pa kag kanon bay.
Dungag pa ko eh. Lami kaayo.
Ano naman? Ano naman?
Sandok.
Sarap.
Sarap.
Po.
Mukurot. Ako na magluto.
Hugas eh.
Ikaw na kabalo ng galit mo kuga.
Oo, ka naman. Ang dami nito eh.
Bye! Hanggang sa muli!
Bye! Kasunod na lang.
Bye-bye ulit, mga bata!
Bye.
Thank you!
Bye.
Thank you po.